Uh, doon sa House hearing, hindi po kayo naimbitahan sa flood control probe. Um, ano pong reaction niyo or gusto niyo ba mag- mag-testify doon?
Well, uh, in fact, uh, ano eh, uh, meron nagsabi sa akin na may invitation na yung Senate sa akin. But my, if you talk about my preference, I would rather appear sa lower house. Kasi nga, doon nga yung gera eh. O doon tayo pupunta sa may gera.
Mm.
And at the same time, uh, doon naman sa Senate, mm, you know, with all due respect, gusto ko lang na na magbigay galang sa kanila. But sana maintindihan nila na kung pwede sana, doon muna ako mauna sa Kamara.
Okay. Bakit sir? Ganun ang gusto niyo sa... But sa House, are you ready to hearing?
Siguro, hindi ko muna sagutin yan, ano.
Mm.
Buti na lang siguro. Basta ang, ang sagot ko lang dyan is, kung saan yung battlefield, doon tayo.
Right.